So hello guys. So ang video ang gagawin natin ngayon guys ay maggawa tayo ng tutorial kung paano mag-apply ng ads on Reels uh, at bonuses kung hindi pa kayo na monetize. So ngayon guys, simulan na natin. Pumunta na tayo sa ating Facebook profile at doon sa dashboard. Okay guys, let's go.
So ngayon guys, pumunta tayo sa ating Facebook. Pagkatapos, pumunta tayo sa ating Facebook profile or Facebook page kung saan inyo ang uh, inyong ginagamit. At pagkatapos mga idol, mga guys, oh nara guys, ah, pag nakita mo ito mga guys, punta tayo sa dashboard at scroll down natin mga idol. Ah, dito na lang, punta tayo sa monetization. At pagkatapos mga idol ay scroll down na natin mga idol. At ito mga idol, hindi pa ako nag-monetize sa ads on Reels bonuses. So subukan natin ito mga idol kung pwede pa ba ako dito naka mag-apply tayo sa bonuses. So i-click nyo lang ang I'm interested mga idol ito. Pagkatapos mag-ano tayo dito mga idol, mag mag gawa tayo ng uh, letter dito mga idol. So for example mga idol, ito lang.
Dear Facebook team. Dear Facebook team, to be given bonuses, to be given bonuses, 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 given bonuses. Thank you Facebook team and and God bless you. So yan lang mga idol. Katapos mo itong gumawa ng letter-letter dito mga idol. Yan. Submit natin ito. So try natin i-submit ito mga idol ha. Submit interest. So ito, ito na makikita mo mga idol. Katapos mo mag-submit mga idol, pag once maano ka na, ma-eligible ka na sa mga bonuses mga idol, mag ano lang sila sa imo, mag-notify sila na pwede ka na maka ano sa Facebook bonuses. So yan lang mga idol, at maraming salamat sa inyong mga panonood, at huwag niyong kalimutan mag-follow sa ating Facebook profile. And thank you, more power. God bless us all. Bye bye.